Is real.
Sobrang init.
Pag mag Kumusta, tropa? Yo, Ichi Boy, Hungry Coolete, back at it again. Sobrang init talaga. So, for today's video, eh, nag-order na tayo ng isang AC para may magamit naman tayo dito sa bahay namin. Dahil wala naman kaming plano kasi dahil aalis din kami. Walang gagamit nun after naming magbakasyon ni Macy Eats. Kaso naawa kay Macy Eats. Tignan niyo naman yung itsura niya. Haggard is real.
Sobrang init.
Tignan niyo naman, sobrang init, mga katropa. Today is pumapatak siya ng 50, no? 50 degree Celsius.
Oo.
Sobrang init sa labas. So, stay safe. Inom lang tayo ng maraming tubig, mga katropa. Mamayang konti, mga katropa, eh, lalabas na tayo para puntahan at magbayad na dun sa in-order nating AC, mga katropa. So, hinihintay lang namin silang mag-message kay Macy Eats. Ay, dun sa pamangkin niya. Then, we will go outside kahit sobrang init, mga katropa. See you later. So mga katropa, nandito na tayo sa Adesa Concepcion Tarlac Branch para kunin ang ating in-order na AC para kay Macy Eats. So ito pala yung nag-assist sa atin dito sa Adesa, si Ate Rachel. Ang malupit na ano dyan, si Ate Rachel. Pag kukuha kayo sa kanya, sa kanya lang, mga tropa. So bigyan natin ng magandang montage to para naman ma-promote natin sa page natin, mga katropa, ang Adesa Concepcion Branch. Let's do this. Magkano, sir, yung balance nito? Hmm?
Ay, nitang card.
Kailangan pa to, sir?
Eh, init. Magkano na yan?
Sir.
Ano na?
Hello, hello.
At eto nga't mga katropa, nagbabayad na tayo para sa ating AC. At dahil sobrang init talaga sa loob ng aming bahay mga katropa. Pero happy lang tayo always. Kahit wala sa plano, minsan dapat nating ginagawa at hindi naman nasayang ang ating ginastos. Thank you for watching. I'm Hungry Coolett and this is my life. Make life great. Bye-bye!